Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katendera. So good evening, welcome dito sa ating YouTube channel. Wait, maingay. May aso, may tao siguro may nadaan. Okay, so ayan. Maingay kasi may aso. Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katendera. So good evening, welcome ulit dito sa ating YouTube channel and dito sa ating sari sari store. Okay, so ayan, so time check tayo. Okay, so 10:54 na. So ngayon ay January 31. So bukas is February 1 na. Siyempre, Valentine's na naman. Sobrang late na yung vlog ko. Kasi kumain pa ako dito ako sa labas kay Tia, doon ako kumain, nanonood pa tayo ng TV at naisip ko na mag-video ngayon kasi may i-share nga ako sa inyo. So bago yan, bago ko i-share sa inyo, syempre i-subscribe nyo na muna yung channel natin kung hindi ka pa nakasubscribe dito. At kung gusto mo lang naman po yung mga ganitong video ha, yung mga ganitong vlog, so subscribe mo na yung channel natin. Pero kung ayaw mo naman, ayaw, hindi ka naman mahilig manood sa mga ganitong sari-sari store vlog, so wag mo na i-subscribe yung channel natin, okay? Close na kami, kanina pa kami nag-close, bago mag-9, so nag-close na kami. Okay, so may sasabihin ako sa inyo, may share tayo. Okay. Okay, so ayan, may share lang po ako sa inyo mga kasari, no, mga katendera, lahat ng may tindahan. May i-share po ako sa inyo. Magkakapera po tayo <laughs> dito. Lahat ng may panindang sigarilyo, lahat ng kumukuha kay PMFTC. Ayan, so may bagong pakulo na naman itong si PMFTC ngayon. So itong tinutukoy ko ay ang kanilang upwards. Ayan, kung may mga upwards na kayo, mas maganda kasi mas madali kayo makapag-input ng mga pack code ng mga Chester and Marlboro. So Chester and Marlboro lang ang kailangan natin para magkapera tayo. So sa upwards po 'yun. Kung wala po kayong upwards, pwede kayo magtanong sa mga ahente ninyo ng sigarilyo dyan sa inyo, lugar ninyo sa PMFTC kasi may mga nagpupunta naman ng mga ahente dyan sa lugar ninyo. So tanong po kayo sa kanila kasi sila po yung nag-download ng upward sa phone mo. Same sa akin nung nagpunta sila dito, sila yung nag-download ng apps, ng upward sa phone ko. So hindi po tayo pwede na mag-download. Kailangan dadaan muna sa kanila bago magkaroon tayo ng upwards. Di ko alam kung pati yung lugar ninyo kung kasama ba sa may mga pa-promo na ganito kay Upwards. Ko alam din kung lahat kayo is may mga ahente kasi buti na lang kami nagkaroon kami ng ahente ng PMFTC at saka GTI kahit kami ay nasa isla. Buti na lang nakarating sila dito kasi matagal ko na din gusto na may pumunta dito ng mga ahente ng sigarilyo kasi madami din silang pa-promo. Mas maganda kasi pag sa ahente ka pagdating sa mga sigarilyo kasi may mga promo sila Kaysa bibili ka doon sa groceries lang. Kasi kung doon ka sa groceries ay wala po silang mga pa-promo doon. So tulad ng Upwards, kung sa groceries ako bumibili lagi, eh di wala akong Upwards ngayon. So hindi ako kikita, di ako magkakapera. <laughs> Kasi si Upwards ay sa ahente lang. So sa groceries ay wala pong <laughs> Upwards. Hindi po sila nagsasabi doon. Yung mga ahente lang ng PMFTC, sila po yung nagsasabi. Tsaka sila po yung nagda-download ng Upwards sa phone mo. Okay, so bakit ko nasabi na magkakapera tayo? Okay, so dati pa naman may pera sa kaha ng PMFTC, sa Chester at saka sa Marlboro, dati-dati pa. So yung mga kaha ng Chester at saka yung mga kaha ng Marlboro, iniipon ko talaga yan dati-dati pa rin. Kasi sinabi na yan sa akin ng ahente na ipunin ko daw kasi minsan daw nagkakaroon sila ng promo. So ako naman, is ipon ako ng ipon ng kaha ng mga Chester, lalo na si Chester kasi lagi nagpro-promo yun sila kasi napakalaki din ng discount pag naipon mo yung mga kaha. Kasi naman itapon ko, so iniipon ko na lang siya. Baka magkaroon sila ng pa-promo, so malaki yung madi-discount ko, di ba? Noon kasi may promo yun si Chester, tapos ang dami-dami kong kaha dito na naipon sa tindahan. Tapos ang laki ng discount ko kasi minsan umaabot ako ng 1,000 mahigit sa discount dahil lang sa kaha. Simula noon ay inipon ko na talaga yung kaha ng mga Chester. And sa pack, sa code ng Chester ay magkakapera talaga tayo. Kasi sa Chester dati ay 5 pesos bawat code. So pag nag-open ka ng Chester, okay, wala ako ito sample ha. Ayan. Okay, so eto makikita ang code. Halimbawa ito Chester ha. Ayan, hindi po ito <laughs> sponsored. Ano, sinashare ko lang. Ayan, so pag nag-open ka, ayan, may code. Ayan, may code dito na makikita ninyo. Ayan. So ito, kailangan ninyo i-input sa Upwards kasi pag i-input nyo to, may pera, may points kayo na matatanggap. Doon sa Upwards, ha, kung meron lang po kayong Upwards. Dati is 5 pesos, 5 pesos ito. So ngayon mas medyo malaki-laki ng konti kasi ngayon 7 pesos na siya. Bawat linggo ay 7 code lang ang kanilang tinatanggap. So pag ngayong linggo ay nakapag-input ka na ng 7, so sa susunod pa na linggo ulit, pwede ka mag-input ng code ulit. Kasi kada linggo is 7. So ngayon mas maganda kasi pati si Marlboro ay may points na rin. Mas malaki si Marlboro kaysa kay Chester. Kasi ngayon si Marlboro is 9 pesos per code. Dati, walang points si Marlboro kasi lagi ako nag-i-input kay Marlboro, walang points, lagi 0 points. Buti ngayon sinabi ng ahente Sinabi ng ahente ko na may points na si Marlboro 9 pesos at si Chester ay 7 pesos na. Di ba pag nakapag-input ka, halimbawa na lang ha sa Chester 7, tapos 7 lang naman din yung pwede kasi in 1 week 7 lang na code yung pwede. Times 7 natin. Oh, sa Chester pa lang may 49 pesos ka na. Hindi pa yan kasama yung Marlboro. So, yung Marlboro ha. So, 9 times 9. Okay, so may 81 ka. Siya nga pala si Marlboro ay 9 pesos ang ano ba yun? 9 pesos ang points niya pag nag-input ka ng code ng Marlboro. Tapos sa 1 week, 9 code lang yung pwede. Kung sa Chester ay 7, sa Marlboro ay 9. So, ngayong linggo, kung nakapag-input ka na ng 9 code, hindi ka na pwede ulit mag-input. So, antayin mo pa mag-aantay ka pa ng another week para makapag-input ka ulit sa Marlboro. Halimbawa, si Marlboro 81, nag-input ka na ng isang linggo. So, naka-81 ka kasi 9 times 9, di ba? 81. Tapos, si Chester naman kasi 7 pesos. Sa, ano, 7 pesos, tas 7 na code. So, 49. So, plus natin. Okay. So, sa 1 week, mayroon kang 130 pesos. Ayan. Sa 1 week, mayroon kang 130 pesos. O, di ba? Hindi na masama. Saan ka pa? Wala ka namang nilabas na pera. <laughs> Wala ka namang ibang gagawin kundi mag-input lang. Mag-input lang kay Upwards. So, di ba? May 130 ka na. So, eto pa. Si Marlboro, maliban sa pag-input mo ng code sa Upwards, ay sa kaha naman. So, meron din discount sa kaha. Ito si Marlboro, iipunin mo lang yung kaha. Dati si Chester yung iniipon ko. Ngayon, pati na si Marlboro. So, ipunin na natin. Ito, tanggalin mo lang yung pinaka-ulo niya dito. Yan, ganit. Ay, may laman pa kasi kaya hindi ko natatanggalin. So, ito lang naman yung kailangan. Ito, kahit itapon nyo na, okay lang. So, kailangan kasi daw ito lang yung pinakaulo ng, pinakatakip ng sigarilyo. So, ito ipunin ninyo yung kaha ng Marlboro kasi pag naka 25 kaha ka daw, parang 25 pesos din yata yung discount sa kanila. So, pagbalik nila, doon ka lang makaka-discount. So, yung discount mo ay ilalagay sa resibo mo. Doon nila i-discount yun. Halimbawa, nakaipon ka ng 100 na kaha ng Marlboro. So, 100 pesos yung discount mo. So, pag pumunta sila dito, kumuha ka ng mga sigarilyo. So, doon sa resibo, makikita mo na doon yung discount mo na 100 pesos dahil sa kaha. Chester, wala silang promo ngayon. Pero ito ay iniipon ko lang din kahit wala silang pa-promo. Kasi minsan bumabalik si Chester, nagkakaroon sila ng pa-promo. Dati ang laki ng na-discount ko dito kay Chester. Dati nga naka 2,000 mahigit ako na naka-discount dito. Sobrang madami akong naipon na mga kaha ng Chester. <laughs> Kahit Parang basura lang pag andito, no, sa tindahan. Pero pera siya. <laughs> Basura siya, no, kasi makalat. Pero pera din. Nagiging pera din siya. Tiyaga ka lang sa pag-iipon ng mga kaha talaga. So ako, nagtsatsaga lang talaga ako mag-ipon ng mga kaha. Ang dami-dami ko nang naipon ng mga kaha. Ayan, andito lahat. Meron pa. <laughs> Iniipon ko talaga siya. Tinatiyagaan ko na lang mag-ipon ng mga kaha kasi naka-discount na ako dyan ng malaki. Doon, nung ano ako, nung naka-discount talaga ako ng mahigit 2,000 yata yun. Kasi ang dami-dami ko talagang kaha ng Chesterfield. Tapos, yung bumibili sa amin ng mga Chester, sinasabihan ko na, o yung kaha, pakibalik nyo kasi kailangan ko siya kasi minsan nagpo-promo yung Chester kasi may discount kami. So yung mga customer ko naman, binibigay nila sa akin yung mga kaha ng Chester. So doon ako nakaipon. Tapos naka-discount ako ng malaki. Nasa 2,400 mahigit yon. So di ba ang laki ng nabawas sa babayaran ko? Di ba? Ang laki-laki nun. O, kaya nga lagi ko iniipon yung mga kaha ng Chester kahit wala silang promo. Kasi pag nagka-promo, malaking discount po yun. Kasi minsan 5 pesos yun ang bawat isang kaha. Sa isang kaha is 5 pesos. Kung madaming kaha yung naipon mo, so ito times lang yun sa 5 pesos. Kaya malaki yung madidiscount sa'yo. Yung babayaran mo sa kanila, doon na nila i-discount yung ano, doon nila i-discount yung sa mga kaha nila. Ganun, kasi dati ganun yung sa akin. Bawa, may babayaran tayo na 10K sa kanila. Tapos pag may kaha tayo na naipon, i-discount nila. Halimbawa, 2,000. So, i-less nila dun sa resibo, magiging 8,000 na lang yung babayaran mo sa kanila. So, ganun yung sa PMFTC. So, ako kahit hindi sila nagsasabi na may promo, kahit walang promo, iniipon ko pa rin yan. Kasi minsan bumabalik talaga yung mga promo kahit mga makalat yung mga kaha dito, pero tinatago ko pa rin. So, ngayon mas maganda kasi ang laki ng points ng code nila ngayon sa Marlboro at saka sa Chester. 7 pesos sa Marlboro, 7 pesos sa Chester and 9 sa Marlboro. So, ako nagtsatsaga na talaga ako <laughs> mag-input ngayon. So, kung kayo may mga upwards kayo tapos hindi kayo active, hindi kayo nag-i-input. So, ngayon kung kayo ay may mga panindang Chester at Marlboro, so mag-input na kayo, i-open nyo na yung mga upwards ninyo para magkaroon kayo ng pera <laughs> dyan sa upwards ninyo. So, yung mga points natin dyan sa upwards is makukuha po natin yan. I-GCash po yan. Transfer lang natin yan sa GCash para makuha natin yung points natin para maging pera. Pwede na natin magamit. Pwede din ipambili siguro yan kasi may pagpipilian naman kayo dito. Dito kasi may pagpipilian kayo dito sa ano nila, sa redeem. Ano yun, sa rewards pala. Ayan. Dito sa rewards, pupunta lang kayo dito sa rewards. Wait, mahina yung ano ko. <laughs> Mahina yung signal. Okay. Asan na ba? Ayan.
So, ayan, may mga, against the light tayo. Ayan, may mga rewards na pagpipilian dyan. Ayan, halimbawa may 18 tayo. 18 pa lang kasi yung points ko, di ba? Ayan, pwede nyo makuha yan sa GCash. Pero yung pwede dito na 100 pesos daw, pwede mo na makuha yung points. Ayan, and 100 GCash top up voucher. Tapos, pag mayroon ka 1,000, so pwede mo siya kunin, 200, pwede na 300, ayan. Pinaka ano nila mababa is 100 pesos. So, makukuha mo na siya. Kung nakaipon ka na ng 100 pesos, makukuha mo na yung points mo. Tapos, pwede mo din naman ipambili yata to. Oh. Ayan, oh. May nakalagay dito, pwede mo ipambili ng mga ano to. Ayan, Coco Fresh Tea. Hindi ko alam kung ano pa yung pwede. Ayan, pwede din sa McDo. Oh. Pwede mo din ipambayad sa McDo. Ayan, sa McDo, meron nakalagay kasi dito, ayan, oh, McDonald's. O, pwede mo yan sa McDo. <laughs> Sa mga ano to, sa mga, ayan. Ano pa bang pwede dito? Ang dami. Oh, dami palang pagpipilian, no? Paymaya, ano ba yung iba dito? Pwede mo, ayan, pwede mo i-groceries pala. Ang dami. Pwede sa GCash, pwede sa groceries din. Pwede din naman pang shopping, ayan. Kada year pala, halimbawa December 31, so kailangan i-redeem mo na yung points mo kasi mawawala yung points mo dun. Kung may points ka na 100 doon or 200, pagdating ng another year, di ba pag halimbawa 2024, tas ngayon is 2025, mawawala na yung points mo doon sa upward. So sayang. So kailangan kunin mo na lahat yung points mo. Ilagay mo na sa GCash kung sino yung, kung may GCash ka or sa ibang ano, sa ibang tindahan na nag-GCash, pwede mo naman ilagay sa GCash nila para makuha mo yung points, para maging pera. So ngayon kayo mga kasari, mga tendera, so ipunin nyo na yung mga pack, yung mga code sa kaha, ipunin nyo na, input nyo na sa Upwards. Kung wala kayong Upwards, magtanong na lang kayo sa mga ahente nyo. Hindi ko alam kung lahat ay may mga Upwards kasi yung ibang lugar, sabi nila wala daw silang Upwards kasi hindi daw pumupunta sa kanila yung ahente. So, kailangan kasi may ahente ka para magkaroon ka ng Upwards. Ayan. So, ayan, ito lang yung share natin. Yung mga, ano lang muna tayo, yung mga kaha. Pakaha-kaha <laughs> lang muna tayo. Okay, so ito lang yung na-share ko sa inyo, yung mga ano lang, mga pera sa basura. <laughs> Ayan, kahit itatapon na, may pera pa din na makukuha, 'di ba? So sa Upwards lang 'yan at saka sa PMFTC. Hindi ko alam sa ibang ano, di ko alam sa ibang sigarilyo kung mayroon din silang ganito. Pero ako lagi kasi ako sa Upwards. So, yun lang. So, ito lang yung share ko sa inyo. Sana may natutunan kayo sa na-share ko dito. Ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, so ayan, subscribe mo na yung channel natin. Click mo na din yung bell para updated ka sa tuwing may mga bagong video ako na i-upload. So, sa gusto lang ng mga ganitong vlog, ha, yung magsusubscribe, pero kung ayaw nyo, so huwag nyo na i-subscribe yung channel natin. Ayan, sa mga nakasubscribe na dyan, ayan, maraming salamat sa inyong lahat.
Sa mga kapwa ko katendera ha, mga kasari, ayan, maraming salamat, lagi kayo naka-support sa mga video natin. Nakikita ko yung mga comment ninyo. So maraming salamat sa inyo. And sana maka 1K na tayo dito. So pwede nyo na rin i-like ha, i-like nyo and i-share ninyo yung video natin para mas madami pa yung makapanood and mag-subscribe sa channel natin para makaabot tayo sa 1K. So ayan, panoorin niyo po yung mga video ko hanggang sa dulo para syempre maabot rin natin yung 4K watch hour na kailangan dito sa YT para ma-monetize po yung ating channel. Okay, so ayan, maraming salamat. Maupay na gab-i, magandang gabi. Ayan, good night na rin sa inyong lahat. So hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Maraming salamat ulit! Tanong na kayo sa mga ahente ninyo para magkapera din kayo. Sayang din yung 130 sa isang linggo, no? Pang ano na natin, pang load. Bye-bye!